Bilang bahagi po ng Pasig River Urban Development Project, mas pinagpabuti pa ng MMDA ang serbisyong hatid ng Pasig River Ferry. Alamin kung anong bago mula sa ulat ni Rod Lagusad.
Ang kasalukuyang 3 minutong paghihintay ng mga pasahero ng Pasig River Ferry Service ay magiging 20 minuto na lang. Kung ngayon kasi ay nasa 15 bangka ang bumabiyahe sa ilog, magdadagdag pa ang MMDA ng 3 hanggang 4 na bangka para mas mapabilis ang interval o pagitan ng dating ng mga ferry. Pero umpisa pa lang yan ng mas pinagandang serbisyo. Sa ngayon kasi may karagdagan 3 bagong istasyon na itinatayo, kabilang na ang sa Intramuros. Ayon kay MMDA Chairman Romando Artes, patuloy ang pagtaas ng ridership ng ferry service. Mula sa 58,000 noong 2021, umakyat pa ito sa 254,000 noong nakaraang taon. Nasa 1,000 hanggang 1,200 naman ang average daily ridership dito.
So hopefully with this new terminals or stations, mas tataas pa po yung ridership. Kaya in anticipation, tayo po ay bibili ng mga bagong bangka para po mas marami pang makagamit nito pong ating Pasig River. At ito po ay alinsunod nga po sa kautusan ng ating Pangulo na buhayin muli or bigyan buhay muli ito pong Pasig River.
Libre ang sakay dito Lunes hanggang Sabado mula alas 6 ng umaga hanggang alas 6 ng gabi. At ayon sa MMDA, mananatili itong libre hanggat kaya. Higit 70 million pesos naman ang budget para dito kasama ng maintenance ng mga ferry at mga istasyon. Isa itong alternatibong pampublikong transportasyon kung saan nasa 1.5 oras ang biyahe mula sa una hanggang sa huling station. Ito ang pinagbuhatan sa Pasig City hanggang sa Escolta sa Maynila, kasama na ang paghinto sa bawat stasyon.
Versus kung magkakarsada ka, mga 3 hours siguro eh. Especially kung galing ka Marikina, pupunta ka Intramuros or Escolta. Yun din pong feedback sa amin ng mga sumasakay dito ay hindi na po ganoon maamoy. At kasama rin po sa EO 35 nga po ng ating Pangulo, hindi lamang yung aesthetic, kung hindi pati na rin yung improvement ng water quality.
Kasama din sa na-inspeksyon ng MMDA sa Pasig River ay si DILG Secretary Benhur Abalos.
Sa mga susunod na araw siguro, yung water quality niyan dapat ma-address. Yung mga basurang itinatapon dito dapat ma-address, no? Importante ang ilog. Linisin na natin to, mabango ito, maganda ito, at pagandahin natin ang gusto. Kaya po tayo nandito ngayon.
Dagdag ni Abalos, kasama ang MMDA, DENR at maging ang DPWH, may mga programang gagawin para maisaayos ang ilog, tulad ng paglalagay ng trash traps. Binigyan diin ng kalihim na para maisakatuparan ang mga programa, kailangan ng pagtutulungan ng lahat. Samantala, kaugnay sa ferry service, maaari naman magdala ng bike ang mga pasahero lalo't ang mga bagong bangka ay may mga nakalaang lugar para dito. May lugar din para sa mga pinamili ng mga pasahero mula sa Divisoria o Binondo area. Pinag-aaralan naman ng Department of Transportation ang pagkakaroon din ng ferry service sa Laguna de Bay at Manila Bay na parehong kinokonekta ng Pasig River.
Rod Lagusad, para sa Bayan.